Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Thank you sa pag-click ng aking video. Good day po sa lahat ng mga nanonood. Sa mga bagong viewers at napadaan lang, by the way, I'm Tita Eda. Welcome to my channel. Ang channel na maghahatid sa iyo ng dagdag kaalaman tungkol sa government services, bagong mga balita at informative videos na galing sa legit na resources. Mag-subscribe na para updated ka.
Nanawagan si Representative Rodolfo Ompong Ordanes ng Senior Citizens Party List para sa mas matibay at sistematikong koordinasyon sa pagitan ng National Commission of Senior Citizens, N C S C, at Social Security System, S S S, upang matiyak ang maayos, mabilis at walang aberyang paglalabas ng pensyon ng mga nakatatanda sa buong bansa. Ayon kay Ordanes, parehong may mahahalagang tungkulin ang N C S C at S S S sa paglingap sa kapakanan ng mga senior citizen. Bagamat nagsimula ang N C S C na may limitadong bilang ng regional offices, lumawak na ang operasyon nito sa pagdami ng mga sangay para mas epektibong maabot ang mga benepisyaryo sa iba't ibang rehiyon. Samantala, ang S S S ay mayroon ng matatag na network na binubuo ng two hundred eighty-two field offices na nagbibigay ng malawak na saklaw sa pagbibigay ng serbisyo. Binanggit ng mambabatas na sa mga lugar kung saan hindi abot ng N C S C o S S S, maaaring mapunan ang kakulangan sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa Land Bank of the Philippines at iba pang institusyong pinansyal na may microfinance services. Sa pamamagitan nito, matitiyak na kahit ang mga nasa malalayong komunidad ay hindi mapag-iiwanan at makatatanggap ng kanilang pensyon ng regular at walang pagkaantala. Giit ni Ordanes, malinaw na makabubuti sa mga nakatatanda ang mas malapit na pagtutulungan ng dalawang ahensya upang magkaroon ng mas episyenteng sistema mula sa pag-validate ng listahan, pagproseso ng dokumento, hanggang sa mismong paglalabas ng pensyon. Aniya, makatutulong ang integrasyon ng data at operasyon upang mabawasan ang red tape at mapabilis ang serbisyo. Sa kabila ng inilabas na Executive Order Number ninety-six sa twenty twenty-five na nagtatakdang iugnay ang N C S C sa Department of Social Welfare and Development, D S W D, at mga panukalang batas na naglalayong gawing policy-making body lamang ang komisyon, nanindigan si Ordanes na dapat manatiling nakatuon ang N C S C sa direktang paglilingkod sa mga senior citizens. Dapat aniya itong maging episyente, non-partisan, at malaya mula sa anumang impluwensyang politikal na maaaring makaapekto sa serbisyong kanilang ibinibigay. Ipinanukala rin ng mambabatas ang pagtatatag ng mas malinaw na mekanismo sa pagitan ng N C S C, S S S at partner financial institutions upang magkaroon ng standardized at transparent na proseso sa pagpapatupad ng pension distribution. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang pagkaantala, pagkakamali, at iba pang isyong madalas ireklamo ng mga nakatatanda. Binigyang diin ni Ordanes na ang mga senior citizen ay kabilang sa pinakasensitibong sektor ng lipunan at nararapat lamang na maging prioridad ang kanilang kapakanan. Ang masiglang kooperasyon ng mga ahensya ng gobyerno ay isang konkretong hakbang tungo sa mas maayos, mas mabilis at mas makataong sistema ng pagbibigay serbisyo para sa kanila. Pahayag ito ni Representative Rodolfo Ompong Ordanes, Senior Citizens Party List, Vice Chair ng Committee on Appropriations at Senior Vice Chair ng Committee on Senior Citizens.
If sa tingin mo, natulungan ka ng video ko na ito, nakasave ka sa oras mo, you can click yung thanks button at any amount ay malaking help sa pag-grow ng channel ko. Yun lang po muna ang aking update. Sana ay nakatulong na dagdag kaalaman ang aking shinare today. Ang goal ng aking channel ay mag-create ng awareness. Kung ganitong mga topic ang gusto mo, panoorin mo ang mga videos ko na ito. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala sa tingin mo ay magiging interesado sa video, please share or tag sila sa comment section. At syempre, if nagustuhan mo ang video, i-like mo na ito at subscribe ka na din. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully. And continue to be a blessing and stay safe.